Smuggle, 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 smuggle.
Enero labing-walo, dalawang libo dalawampu't lima, and welcome sa panibagong edisyon ng Rated X, ang natatanging programa sa YouTube at Facebook na nakatutok sa problema ng illicit tobacco trade. Ako ang inyong tagapagbalita, Ka Anton Israel, isa lamang sa mga lead convener ng Ekis sa Smuggling Movement. At para sa ating mga headlines, smuggled yosi sakay ng pekeng J N T delivery truck nasabat sa Toril, Davao City. Para sa mga vape aficionados, importers, retailers, consumers, magkaisa, pagpapahirap sa industriya, nakaamba. Reefer, fish truck, dump truck, at peking courier delivery, mga sasakyang panlito, di nakalusot sa P N P. At sa ating uh, infographic of the week na inyo pong masusubaybayan sa facebook dot com slash smuggling, facebook dot com slash smuggling, makikita, mababasa sa gawing kanan. Hello po sa mga may hawak ng budget ng pamilya diyan. Ano po itsura ng budget nyo sa isang buwan? Example, groceries, five thousand. Utilities, three thousand, et cetera. Para ho sa akin, lumiliit ho yung halaga ng ating piso. Noon eh, yung isang bagay, eight hundred, pwede na, kasya na. Eh ngayon eh, nasa one thousand one hundred hanggang one thousand two hundred pesos. May inflationary factor ho talaga. At yan po ay nakaka-apekto bawat, sa bawat isa sa atin. Tapos dadagdagan pa ng problema, dadagdagan pa ng mga maparaang cigarette smuggler. Eh yun nga daw ang dahilan, di raw makontrol ng gobyerno ang cigarette smuggling. Pero baka naman sobrang taas na kasi, umaabot na sa one fifty, one sixty ang bawat kaha. Sa vape naman umaabot na po ng seven hundred. Kaya pakinggan natin dito si Gibson. Ay isa po sa mga na-interview ko, dati ho eh, nagbe-vape na ho ito eh. Pero ngayon, nagbalik loob sa sigarilyo.
Son, ba't naninigarilyo ka na naman?
Eh, sir, hindi mapigilan ang sigarilyo eh. Kailangan, ito lang magiging libangan eh.
And eh, libangan ba naman yan eh, binigyan kita ng isang starter kit para magsimula ka mag-vape.
Oo, kailangan, hindi na, medyo na mahal, hindi ko, <laughs> medyo na, na, namamahalan ako sa, sa vape eh, sa sigarilyo, medyo pa unti-unti lang.
Ha? Pautay-utay, pa-tingi-tingi.
Oo, oo.
Eh pag vape ba, magkano kailangan mong pera sa bulsa para makabili ng vape?
Hindi nasa seven hundred doon, mahigit pa.
Eh sa sigarilyo, magkano lang kailangan mo?
Eh, sa sigarilyo, isang kaha, nasa one sixty lang.
Ah, so mas madali mong mabili ang sigarilyo kaysa makabili ng vape.
Oo, oo. Mas, ba, mas mura ang ano yung sigarilyo eh.
Saan ka ba nakakatipid? Sa pag-vape o sa pag paninigarilyo? Yung binigay ko sa'yo, nakailang araw ba yun?
Hindi, yung vape umabot ng mahigit na ano pa, isang buwan.
Isang buwan.
Oo.
Oh.
Eh, mas okay sana yung vape eh, medyo tipid eh. Kaya lang, medyo mahal siya kung biglaan mo siyang bibilin.
Kapag naubusan ka, hindi ka makabili ng, ano kasi wala kang seven hundred.
Oo, walang, ano, walang budget. Kulang budget.
Ah, siguro, pinakamagandang gawin dyan eh, maglagkaroon ka ng, maglagay ka ng alkansya, yung pinambibili mo ng sigarilyo, doon mo ilagay. Pag naubos na yung vape mo, ibili mo kagad.
Oo, yan. Oo, pwede yun.
Ha?
Pwede. Oo.
Mas nakakatulong pa yan dahil mahirap na kapag nagkasakit tayo sa paninigarilyo, mas mapapalaki tayo ng gastos.
Oo nga. Oo nga, medyo minsan nihikaan din ako sa sigarilyo eh.
Ah.
Eh, pagka sa vape, medyo kontrolado pa eh.
Sige, pagka meron akong starter kit, bibigyan kita ulit, pero pangako mo na, hindi ka na maninigarilyo.
Okay, pwede yun. Oo.
At saka kahit baka maglagay tayo ng alkansya dyan, doon mo na ihulog.
Okay, oh, pwede. <laughs> Okay, oh, maraming salamat, sir.
<laughs> Okay, salamat, Son. Bilang isang nicotine consumer, sumasang-ayon ka ba na kumakalma ang iyong pakiramdam kapag gumagamit ka ng nicotine? Naiibsan ang stress at tumatalas ang iyong pag-iisip, lalo na't kapag meron tayong malalim na iniisip? Of course, ako'y sumasang-ayon doon sa statement na yan. At maging ang mga Native American elders noon ay sumasang-ayon din. Kaya sila ay merong inaalok, inaalok na peace pipe. Yung peace pipe po ay sinisiksikan ho nila ng tabako at pinaiikot doon sa mga miyembro ng pagpupulong, mga partisipante na ipinatatawag nung kanilang kapitan. Lalo't kapag merong hidwaan sa komunidad, may pagtatalo-talo, Gina-, pinagagamit po nila ng peace pipe na may lamang tabako at nang sa ganun kumalma ang mga partisipante at makapag-isip ng mas rasyonal at hindi nagiging too emotional. So bakit ho ganun? Ano po ba ang bisa ng peace pipe na yan? Eh, napag-alaman ho ng modern science na ang nicotine ay nakakatulong sa performance ng ating prefrontal cortex, yung nasa noo ho natin, yung nasa gawing dito ng, ng ating utak, at siyempre ng thalamus, yung nasa pinakagitna ng ating utak. Ang thalamus po yung nagpo, ang nagpapadala ng mga signal sa ibang bahagi ng ating utak. And siyempre, nakaka-stimulate din po yan ng ating visual system. Uh, nagi-, at kumbaga, nagiging mas klaro yung mga sitwasyon kapag gumagamit ng nicotine. Kaya sinasabi rito, stimulation of the brain by nicotine results in the release of a variety of neurotransmitters. Most importantly, dopamine. Yan po ay isang paliwanag kung bakit napakahirap bitawan ang nicotine. Noong Enero katorse, nagsagawa po ng isang Anti-Illicit Tobacco Trade Seminar sa Camp Castaneda, Silang City, kung nasan din ang ating National Police Academy, para pag-usapan ang malubhang na idudulot ng cigarette smuggling sa ating ekonomiya sa pagbawas ng nakokolektang buwis sa sigarilyo at sa vape. Siyempre, napag-usapan din po nila ang tamang pagkilala ng mga produkto. Paano nga ba naman namin makikilala kung yan ay peke? Kung yan ay smuggle? Siyempre, itinuro po sa kanila yan at yung mga proseso, ang tamang protocol, ay itinuro rin po sa kanila kung paano ho nila ah, kakausapin ang isang suspect ng cigarette smuggling. Yan po ay isang bahagi ho ng training na kanila pong dapat pang ah, paigtingin at nang sa ganun ang ating mga kapulisan ay lalong tumalas ang kanilang pang-amoy. At atin na pong dakuan ang parada ng mga balita. Una, noong Enero trese, sa Tungawan, Zamboanga, Sibugay, isang tricycle driver ang naharang sa checkpoint.
Dala niya isang black Euro one two five tricycle at meron po siyang kargang three hundred thirty-two reams ng sigarilyo. Ang estimated amount, three hundred eighty thousand. Nang siya'y sitahin. Siyempre, nandiyan na yun, pinag-aralan nila yung protocol, ano? May dokumento ka ba? Walang maipakitang dokumento. Kaya agaran siyang inaresto, dinala sa presinto, sa Tungawan, Zamboanga, Sibugay, pati ang kanyang tricycle at yung mga kumpiskadong sigarilyo, tangay! Isang buy-bust operation sa Albay, matagumpay. Yan po ay naisagawa noong Enero katorse sa Tabaco. Bagay na bagay. Tabaco, Albay, na nagresulta po sa pagkakaaresto sa isang forty-seven years old na suspect. Binentahan ho kasi niya isang poseur buyer na pulis. At yun, oh, binenta niya ng Carnival Red, Carnival Menthol, Mighty Green na peke at R G D Classic. Resulta, nakumpiska ho sa kanya mahigit fifty boxes ng peking sigarilyo. Yun, Himas Rehas ang suspect, forty-seven years old, at nakumpiska ang may halagang two point four five million na counterfeit cigarettes. Pinagsama pa rin yung mga smuggled cigarettes sa Kinale, Tabaco City. Noong Enero quince sa Barangay Baganipay, Talusan, Zamboanga, Sibugay, nahuli sa isang intel operation ganap na alas diyes singkwenta ng gabi ang isang laborer, thirty-eight years old, na sa kanyang pag-iingat, thirty master cases ng Mavis Red cigarettes na may halagang one point seven million pesos. Kaya yung uh, arestadong individual, maging yung mga kumpiskadong sigarilyo ay dinala po sa Talusan Municipal Police Station para kaharapin ang asuntong ipapataw dito sa trenta'y otso anyos na lalaki. Noong Enero quince, ganap na alas kwatro ng umaga, mahimbing na natutulog ang isang lalaki nang makarinig ng biglang pumasok ang mga pulis at inaresto siya dahil may nadiskubring one hundred master cases sa kanyang pag-iingat. Umaabot po sa five point eight million ang halaga ng mga kontrabandong nakumpiska sa kanya.
Noong Enero labing-sais, taon twenty twenty-five sa San Jose Antique sa pinagsanib puwersa ng Antique Maritime Police Station at ng Bureau of Customs, kanila pong ni-raid ang kinalalagyan ng may one point five milyong halaga ng peking sigarilyo. Ito po ay nagresulta sa pagkakakumpiska ng dalawang Android phones, isang Isuzu Elf truck na kanila pong ginagamit sa pagroronda, pagrorota, at sa pagbebenta ng mga peking sigarilyo at siyempre, dakip ang may apat na suspects. Hindi ka man mahuli ng pulis, tadhana na mismo ang galit. Dahil oh, sa isang balita, noong Enero trese, dyan po sa gawi ng Kalamansig, Sultan Kudarat, may isang refrigerated van ang naaksidente. Nahulog ho sa pampang. Ayan, makikita sa larawan, nakatagilid. Ay, nung pumunta ho ang mga pulis, siyempre may nag-report na concerned citizen. Sabi, eh, pa P N P, merong na-disgrasyang truck dito, reefer o refrigerated van. Ayun, nang buksan, tumambad, smuggled cigarettes. Pero siyempre, yung may dala nung truck ay wala na, pumulas na. Eh siyempre nga naman, sino ba naman ang magpapaiwan pa doon at mag-aantay ng pulis? Ito naman, gumamit ng dump truck. Ah, nasita ho sila sa isang Comelec checkpoint sa Purok Saranay, Barangay New Cuyapo, Tantangan, South Cotabato noong Enero labing-lima. Eh wala akong maipakitang dokumento eh. Nang masita eh. At uh, kahina-hinala ho, may mukhang ninenervous yung tatlo. Tatlong individual. Sino-sino? Si Charles, twenty-nine anyos. Ricky, twenty-eight anyos. At isang Antonio, kapangalan ko ba? twenty-three anyos. Mga taga GenSan ho yung tatlo. General Santos City. Eh nang inikutan, tinignan, binuksan yung dump truck kahit mataas, ayun, tumambad. Mga smuggled cigarettes. Hindi lang ho yung mangilan-ngilan ha. Napakarami ho ito. Y twenty at D O U cigarettes na nagkakahalaga ng eight point two million pesos. Kaya, anong nangyari? Siyempre, dinala yung tatlo sa presinto. Yung dump truck, kumpiskado. At yung mga sigarilyo, lalo na. Sana sirain ho ha. Huwag yung nire-recycle.
Noong nakaraang linggo, dalawa hong nahuli sa Toril na diskaril yung kanilang operation. Pero ito, mas iskandaloso ito. Ah, mas makapalang muka. Bakit? Gumamit pa ng pekeng J N T delivery truck. J N T kuno siya. Mm. Eh buti naharang ho siya dun sa border control point dyan po sa Toril, Davao City at ining-inspeksyonin ng ating pulis, kahina-hinala yung kamada. Makikita ho yung kamada, oh. Puro blue trays ang nakalagay, mga tray, ha? Eh kakunyo, eh, mga parcel. Eh nung tingnan ho sa loob, yun tumambad ang smuggled cigarettes. Paano po natutunan, natuntunan ng mga pulis ito? Ito po ay bunga ng isang intel report. May nagsumbong na ho. Ah, sinabi may J N T na peke na dadaan ho dyan sa lugar na yan. Buti na lang. Oh, yung intel report ng mga kapulisan ay accurate. Ah, so hindi ho lahat ng nagpapanggap na truck ng delivery courier ay genuine. Itinanggi po yan ng area manager ng J N T na yung truck na yan ay bogus, hindi po kasama sa kanilang network. Kaya ayun, no? Yung truck driver na si Carlito, trenta y sais anyos, huli. Baka ma-qualify pa ito, konti na lang, makakwalify na ito sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Act dahil umabot po sa nine million mahigit ang nakumpiska ang halaga ng smuggled cigarettes na nakitang karga-karga ni Carlito. Nawa tayong lahat ng mga nicotine consumers, ikaw man ay maninigarilyo, ikaw man ay vapor na ayaw sa sigarilyo, magkaisa ho tayo dahil ang common denominator ho natin yung ating enjoyment sa nicotine na nakukuha natin. Ngayon, meron na naman pong panukala na harangin ang isang resolusyon na inihain sa House of Representatives. Ito makikita ho natin dito sa Daily Guardian. May nag-file po ng House Bill eleven two seven nine, isa pong panukala na suspindihin po naman sana yung five percent annual tax increase sa tobacco at related products. Hmm. Kasi every year ho yan eh, magmula ho nung inintroduce yan, pinasa sa Congress, sa Senado yung measure na taasan yung excise tax kada taon ng limang porsyento.
Eh, dadagdagan na, madadagdagan na naman, nakaamba na naman po yung madagdagan. At uh, itong grupo na Social Watch Philippines, sila po ang um, tumututol sa hakbang na yan na ipinail po sa House of Representatives. Ay, yung I D po niya ni House Bill number eleven two seven nine. Tayo naman po ay sumasang-ayon bilang mga nicotine consumers. Dahil unang-una, yung hakbang na pagtaas ng excise tax para daw makontrol yung konsumo ng nicotine ay like, ano po yan eh, paradoxical ho yan para sa akin dahil hindi po yan uh, isang sound financial measure. Paano magiging sound financial measure kung ang isang bagay na gusto mong kontrolahin ang consumption, eh gusto mo naman din tumaas yung koleksyon? Hindi ba ba't kontra-oppositional po yung idea na yan? Oh, idea na yan eh, siyempre, isa pong hindi po hango sa diwa ng ekonomiya kung tutuusin. Ang dapat yung yan mangyari, patataasin mo yung excise tax collection, eh pataasin mo rin yung consumption. Huwag mong kukontrahin. Eh pero sa, para sa kanila, gusto nilang kontrolahin yung consumption, pero ayaw naman nilang bitawan yung excise tax collection at hindi naman nila pananagutan na bumababa yung excise tax collection. Kaya ayon sa ating kaibigan na si Bienvenido Oplas, sinabi niya dumating na po yun sa punto na nag-converge yung consumption versus dun sa collection. Dumating na po yun sa punto na yun. O, kapag ipanagpatuloy pa ang pag-increase ng five percent, magre-resulta ito ng pagbagsak ng merkado ng nicotine products. Unang-una, ah, makakapag-engganyo lalo ito ng mga smugglers. Ang smugglers kayang bumili ng dump truck, kayang bumili ng peking delivery truck ng isang courier company. Kaya ho nila bumili maging lancha. Baliwala ho sa kanila yan dahil napakalaki ho ng kanilang kinikita. Imbes na mapunta sa kaban ng gobyerno dahil sakto lang, nauunawaan ng mga consumer, kaya ng mga consumer bayaran, eh napupunta ho sa mga smuggler na kaya na nilang mamuhunan, maging ah, ng mga high-powered arms, kaya na ho nilang bumili. Dahil sa sobrang laki na ho ng kanilang kinikita, maging dyan sa vape natin eh. Oh, walang-wala nang simula eh, ng ano eh. Eh, nagkaroon na ng bahay at lupa eh. Mm. So kaya kailangan ho nating magkaisa mga consumers. Ipaglaban po natin na masuspindi ang pagtaas, nakaambang pagtaas. Na ano na po yan, automatic na po supposedly. Yan, yung five percent. Kaya yung sigarilyo na one hundred sixty, tataasan pa ng five percent. Ay, gaya nga nung na-interview natin Nagbe-vape na ho siya. Kaya lang nga, sa biglaang pagbili, napakabigat ng seven hundred pesos. Hindi naman ho talaga dapat maging seven hundred pesos yung balor niya, yung halaga, kung hindi dahil sa sobrang taas ng excise tax. Tapos sixty pesos per M L nakaamba. E saan pa tayo lalagay niyan, mga nicotine consumers? Kung hindi natin i-assert yung para sa atin. Ha? Masyado na tayong naalimura. Masyado na tayong namamarginalize. Eh, para, pa, palibhasa, yung epekto ng nicotine, nakakapag-relax eh. <laughs> Cool. Kalma. Oh, nakikita na nating problema, kalma pa rin kayo. Oh, hintayin pa ba natin yung punto na hindi na natin ma-afford ang uh, simple pleasures na ito? Hihintayin pa ba natin yon? Sana naman po tayo ay magkaroon ng mga pagtitipon, mga grupo. Kayo pong mga retailers, malaki po ang inyong gagampanan dito dahil kayo po ang magpapaunawa uh, sa inyong mga parokyano kung anong klase itong problema natin kinakaharap. Aktibong aktibo po ang mga anti-tobacco groups. Kamakailan lang dyan sa Senado, nagpatawag na naman yung Ali. Ah, nagpatawag na naman yung Ali eh. Ah, talagang gigil na gigil siya. Gusto niyang ipahinto ang vaping industry. Ah, industry. <laughs> ah, eh, siyempre, yung ego niya nasaktan eh. Ah, nag-iisa lang siya sa kampanyang ito. Oh, kaya yung mga grupo, halimbawa na itong Social Watch Philippines, eh, hindi yata niya nauunawaan yung economic impact nung pagtaas muli ng excise tax. Tanong mo, ha, doktora, kung sino ka man. Itanong mo kay Bienvenido Oplas at nang maliwanagan ka na sobra-sobra na ang excise tax na nakapataw sa mga nicotine products. Kami, bilang mga miyembro, bilang consumer ng nicotine, dapat nang magkaisa at ipakita natin ang ating puwersa.
Smuggle, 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 smuggle.